Ganda. Kaya pala dito maraming gulay na nakukuha. Eh, mga sa sila nagtatanim. Ayan oh.
Alangan sa syudad magtanim.
Lang.
Anong taniman mo doon?
Ayan oh, ganda oh. Tingnan mo oh. Di ba ginawa na ng daanan? Ayan oh. Ayan oh. Ganda oh. Wow! Ngayon ako nakita ng ganitong malalaki. Ay. Hindi Pinas ang lalaki. <laughs> Hindi pala sa hindi babae hahanap ng lalaki. Pinas, merong mga ganyang ang lalim, no?
Hmm.
Ang cute. O, yung may naupuan ako. Di ba sa gitna nun, may mga bahay-bahay ayun, no? O sila, may rin dito eh. Wala. Pero dinadaanan pa rin ng mga kotse, mga sasakyan. Maliliit lang.
Siyempre may mga bahay sila dito. Mga sindero yan.
Alin? Gawa nito, oh. Check your brain. Dapat ito, hindi na dinadaanan. Ay, puking ina, yun, zigzag road na. Tapos sabi mo, dire-diretso ako ng takbo. Mapulutan tayo sa kanal.